Ito yung kanilang swimming pool mga sadik. Napakalawak ng swimming pool. Ang kagandahan rin is running water. Yo, what's up mga sadik? Tom TV is in the house again. At ngayong araw na ito ay nandito tayo ngayon sa may Infanta Quezon. Ang pangalan ng resort is Villa Marcelina. At kung napapansin nyo mga sadik, ayan yung mga organized na mga cottages nila. Napakamura lang yan mga sadik. At ang entrance dito, mamaya malaman nyo. Kaya tutok lang kayo. Let's go. Malapit lang siya sa Lola's Haven mga sadik, more or less 2 to 3 minutes drive. Andito na kayo sa may resort na Villa Marcelina. So pag may nakita na kayong ganyan, mga bandera, pwede po kayo mag-picture-picture dyan, oh. Oh. Diba? Pakasolido. So eto na, dito yung pinakang entrance nila. Eto yon, Villa Marcelina. Oh. Villa Marcelina. Opening hour 8 AM to 6 PM. Pero may overnight na sila mga sadik, ha. Located at KM12 Barangay Magsaysay, Quezon, Infanta yan. So pasok na tayo mga sadik. So ito yung pinakang pool nila mga sadik. Ang pool nila is ang sukat is 5 feet to 6 feet dito. Pababa siya mga sadik. Napakalawak ng pinakang pool nila. At the same time, may bago pang ginagawa na pool na pambata doon sa pinakang dulo. At kung napapansin niyo yung paligid, ito kulay green. Maganda ng mga puno at malapit lang siya sa kalsada. Ang entrance dito is 30 pesos lang ang entrance pag day tour at pag overnight naman is 50 pesos. So kung magte-tent pitching naman kayo is 150 lang yung tent pitching nila. At sa mga cottage, ito yung cottage nila. Ang cottage nila nagre-range lang ng 500 pesos pag day tour at pag overnight naman is 800 pesos. May mga kuryente naman kaya walang problema dahil pwede kayo mag-charge. Ang problema nga lang dito, walang signal. So talagang nature lang kayo, tamang vibes lang, swimming, kwentuhan, kasama ang mga kabarkada at kapamilya niyo. Sa ngayon, kagandahan nito kasi is running water at hindi masakit sa mata. Continuous yung tubig, galing sa bukal. So ayan. Pwede rin pala kayo magpaluto dito, sabi ni Kuya. Pwede kayo magpaluto. At walang problema kung gusto nyo magpaluto dito. Magdala lang kayong pagkain ng papaluto nyo. Sa mga cottage naman, may mga cottage din sa paligid. Ayan. Tapos ito yung pinakang labas. Ayan lang oh. Siguro mga 10 hakbang yun, nandito na kayo sa loob. Ayan, ito yung pinakang resort. Tapos ayun yung mga cottage. Yung mga cottage nila is nagre-range sa 500, kagaya na sinabi ko kanina. Tapos sa doon tayo sa CR. Ito yung mga table sa harapan.
Wala palang umbrella.
Yan yung ginagawang pambata. Malawak din mga sadik. Tapos ito yung pinaka Parang sa dito.
Wash area.
Tapos dito yung CR naman. Typical na CR malinis.
Unlimited.
Unlimited water yan. Malamig nga lang. May ilaw rin yan mga sadik. Ah, tingnan nyo. Oo. Ganun din dito. Kaya may malinis yung banlawan nila mga sadik. Maayos. So ayan, yung kabuuan mga sadik. Sa mga magtatanong, ayun, pinakita ko na sa inyo yung address, tapos yung entrance kung magkano, kung saan banda. So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. Peace out!
Damn.